Pinulutan na naman ng mga host ng It's Showtime at ng mga netizen si Kim Chiu dahil sa pagiging wala sa sarili nito. Sa Especially For You segment kasi ng nasabing Kapamilya noontime show ay ilang beses na nagkamali ng banat ang Chinita Princess. Lutang nga raw si Kim. Gaya ng pagsabi nito sa isa sa mga searchy ng Kwek-Kwek student imbes na medtech student. Tawang-tawa syempre ang mga kasamahan niyang hosts at mga tao na nasa studio. Banat tuloy ni Vice Ganda, kailan kaya darating si Kim? Viral din ang isa pang pagkakamali ni Kim ng nasabing segment kung saan nasabi niya na nasa Bulacan ang Malabon. Kinurek naman agad siya nina Jhong Hilario at Vice. Hindi, Manila ang Malabon, pagkukorek ni Jhong. Metro Manila ang Malabon, say naman ni Vice. Pero grabe nga ang ilang netizen na tadong nilait si Kim. Say ng isang account, apakabobo ng babaeng ito. Lutang Queen, nasa Bulacan daw ang Malabon. Pinagtawanan tuloy ng madlang people, say naman ng isang dummy account. Dinipensahan naman si Kim ng kanyang mga fan at say nila ay may dulong Malabon talaga sa nasabing province. Ako nga na mahina sa geography pero alam kong meron dulong Malabon sa Bulacan. Naku Mimi Vice and Kuya Jhong, may Malabon naman pala sa Bulacan. Akala ko mali-mali si Kimi kanina. Resibo, alam nyo naman mga bashers ni Kim, konting mali hinuhusgahan agad. Ang tinutukoy nitong resibo ay ang screenshot ng Google Map ng dulong Malabon sa Bulacan. Anyway, deadma naman si Kim sa kanyang mga basher dahil palagi naman niyang sinasabi na focus lang siya sa positive things at iwas na sa mga nega. Bongga si Kim dahil patuloy pa rin siyang nangunguna sa nagaganap na online poll para sa Outstanding Asian Star ng Seoul International Drama Awards 2024. Ano ang sa inyo sa balitang ito?